Sabi ni Mama o Papa Omar, Jollibee daw. Jollibee?
Jollibee.
Jollibee? Yabang lang. Wala siya. Wala akong
Oh, tara, tara na. Kain na tayo.
Pare, basta nadakot. Pagkakain, nagpapasalamat. Pagkakatapos, nagpapasalamat. Pag-aalis, nangunguros. Tsaka pagtutulog. Hindi yung parang tinibak ang saging. Basta katutumba.
Dahil bata pa ako, maliit yung sa akin.
Yun ang iyong malaki.
Bata pa ako eh.
Bahala ka. Tanggalin mo na yan. O tugtugin mo na.
Tingin kayo no? Ganito kami ka-sweet pag naalmusal.
Ubusin mo na yan.
Sarap.
Patay mo na.
Tagaytay, Lemery, nandito na kami. Natagalan kami guys kasi ano, may nadaan kami sarado. Ha? Wait.
Ah, tayo. Ay, Tagalog po pala kayo.
Aray ko.
Saan po kayo galing? May trabaho, may trabaho.
Ito yung kay nanay, di ba? Pinalaki. Tindahan.
Ginagawa.
Ginagawa.
Ginagawa kay nanay.
Oo.
Okay pala kayo ni Lola Ite.
Oo, aba.
Hindi nga pala sugar Lola.
Ha?
Lagi nga kayo diyan. Kilala ko na siya.
Binago na yung tindahan ni nanay, pinalaki na.
Oo, pinalalaki na. Sumama ako sa luto.
<laughs> Tumawa sa luto. Aray ko. Teka lang. Mag-yoyosi muna ako. Sakit na po. Kasi, pabili pong ano, Marlboro Light po isa. Yosi mo to. Isa lang pong Marlboro Light. Isa. Isa lang po.
10 po yan, ah.
12 po.
Okay. Ay. Oh. Guys.
Nakapagkape na.
Oh.
Pagka,
Bakit ka pa mag-ano?
Hello?
Bulo na lang.
Ha?
Abutin tayo ng ano eh.
Ano?
Oh.
Maganda yan?
Oh.
Ah, bumili ka mga puno. Ah.
Oh, bakit?
Ano ba yan?
<laughs>
No?
Bakit?
Ano? What is this baby?
Oh.
Yan. Ano ba yun?
Baba ka na muna nga.
Ha?
Baba ka. Doon ka. Magpupunta doon.
Paring ako na.
Mahangin kasi, lakas eh.
Ano? Oh, ito yung nasa loob ba?
Pahin mo. Ganun, ganun.
Sasaing.
Ganun na ibibigay.
Na Oo, hindi ko kainin.
Masarap ba yun?
Nakatali sa loob.
Mga rin.
Ah, ako gala eh.
Ayan guys, oh. Fantasy World. Hindi na napapasukan. Kasi binibenta na yata yan. Binibenta na yata yan eh.
Ganun na ba ah?
Ano ba? Diyan oh.
Picturean mo nga ako doon.
Ay, nakabidyo ka na dito eh.
Ha?
Nakabidyo ka. Nakabidyo. <laughs>
Ha? Yeah. Dala po kita sa bayan.
Oo.
Ay, saan pa ang lalagay?
Hawak ka. <laughs>
Paano mahahawakan? May pagpangkalong-kalong.
Maabutan tayo ng gabi ah.
Ano ba?
Ha?
Ano ka?
Aabutin tayo ng gabi ah.
Tanggalin mo nga muna, aray.
Okay guys.
Paano ko rin ilalagay? Arin ba? Itaas mo muna yung bag.
Huh?
Ipapasok ko pa sa akin.
Aray ko.
Tapos na.
Ha? Okay na? Go. Kami ngayon. Nandito na ako sa Batangas.
Puro taba pala to.
Kasama ko na ang aking asawa. Pinaglutuan niya ako ng masarap na ulam. Ito guys, oh, sinigang na baboy.
Ano?
With ano yun pangalan niya? Torta.
Tortang dulong.
Tortang dulong.
At may, ang tawag doon?
Ano? Magsalita ka para ano?
Rebosado.
Rebosado daw ang kanyang ginawa. Mekos mekos. Mekos mekos ni Mama Peme.
Sunog ang kanin. Parang matabang yata.
Sarap.
Walang lasang asin. Tabang. Oh, ganoon ako video-video eh. Video-video.
Kain po pala. Nakakapagod, guys.
Gutom na!
Gutom na ang nagbiyaheng ano, galing Bicol. Tapos punta rito Batangas. Alas 4 ako doon umaya.
Ano oras ka dumating dito?
Alas 6.
Ano oras ba yun? Puro taba.
14 oras.
Masarap pala, ano? Masarap pa pala prito ito.
14 hours. Hindi, nagpahinga kasi ako. Isang oras din siguro magpahinga doon. Satakip na.
Tukoy mo na pag doon tayo dumaan. San Juan. Saan ang labas?
Sa
Hindi pa.
ewan ko.
Hindi pa daw yun, sabi ni Rumi. Tapos pagdating ng Lipa, yung sa mga SM. Tapos puntang Nasugbu, Lemery. Pakabiti na. Kaya na! Parang ka.
Kanino aray? Robert?
Pero patay, pinatay mo.
Pasok, pasok. Pasok, pasok.
Sinara ko niya at napasok ang pusa.
Ano rin tubo? Maglalaba pa kayo ngayon? Bago pa alisan kayo?
Pagkakain ko, hindi. Bukas ang madaling araw.
Ah, bukas pala na madaling araw. Kala ko ngayon.
Guys, may
Kaya pala ko na buro.
Ano?
bisita ako kami, guys, oh.
Bakit?
Ala ko yung masakit sa aking ulo.
<laughs>
Pero binulto ko nga yung din. Eh, ako, ako yung tinatamad.
Ta!
Eh, ako nga hindi nagpunta sa Pangulo.
Padapot nga ako sa pimina.
Kain na, kain.
Siya. Ito ba pare?
Mamaya na, dalawa.
<laughs> Tapos ka. Ano, hot cake, oh.
Hmm. Okay, tignan mo na.
Ibigay ko nga sa Ate Bibi ang isa. Kaya pinapanood ko si Lucille.
Ako kagabi pa ako nagdugo ang ulo. Kung pinapupunta naman niya maoras maglalabo, eh ako masakit tayong ulo. Ano ang red black?
Tawag dito, ihatid mo muna ang at least eh. Bago ako sunduin mo, para ako naburo.
Saan?